Mahilig ba ang pamilya nyo sa street foods? Nako guys, sure akong magugustuhan nyo din itong vegetables recipe na isi-share ko sa inyo. Bukod kasi sa masarap na, ay punong-puno pa ito ng gulay. Kaya naman makakasigurado kang masustansya talaga ang maihahain mo sa iyong pamilya. Dito guys, uunahin ko muna ang paggawa ng manong sauce ng ating vegetables. Madali lang naman ito. Pagsasama-samahin lang natin dyan ang two cups ng tubig, half cup ng soy sauce, half cup ng asukal, pinong sibuyas, pinong bawang, one teaspoon ng asin, one tablespoon ng paminta para sa konting spiciness, one teaspoon ng cornstarch, at one tablespoon ng all-purpose flour. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa mag-mix na thoroughly ang mga sangkap natin dito. Ilalagay ko na lang po sa comment section ang list ng ating mga ingredients para may reference po kayo kapag gumawa kayo nito. At this point ay pwede na natin itong isalang sa lutuan at iset na agad natin ang apoy sa high heat para po madali itong uminit. Kailangan po ay halu-haluin natin yan para hindi magsettle sa ilalim yung cornstarch at harina na inilagay natin. At habang niluluto ko po itong sauce natin, gusto ko lang pong i-shoutout si Ma'am Marcelina Valdeleon ng Bulacan at si Ma'am Salve Malong ng Sampaloc, Manila. Maraming salamat po sa lagi ninyong pagsubaybay. Makalipas ang ilang minuto ng pagluluto natin, ay bahagya ng lumapot itong sauce. Pwede na po nating i-off ang apoy natin dyan dahil mas lalapot pa naman po yan once malamigan. Set aside muna natin yan and proceed na tayo sa paggawa ng vegetables mixture. Dito ay magpipino lang muna ako ng malunggay na hinimay na natin sa kahinugasan. Pinadadala na nga sa akin ng kapitbahay ko yung puno ng malunggay eh. Araw-araw daw kasi ako nang hihingi. Thank you so much sa mabait naming neighborhood. Pagkapino ko ng malunggay, isusunod ko namang pinuhin itong bawang. Nasa five cloves po ng bawang ang pinino natin dyan. Next ay itong medium size ng sibuyas na pipinuhin lang din po natin. And last ay tatanggalan ko lang ng balat at buto itong kalabasa na nabili natin. Then saka ko naman yung gagadgarin dito sa ating cheese grater. Guys, pwede din kayo mag-eksperimento kung anong gulay po ang gusto ninyong ilagay sa vegetables ninyo, ha? Matapos nating magadgad ang kalabasa, ay gagadgarin naman natin itong isang pirasong karot. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, ibig sabihin na interesado ka sa niluluto natin today. At kung sakali pong magugustuhan mo itong vegetables natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po kung taga saan kayo para naman po ma-shoutout ko kayo at mapasalamatan na din po. Maraming salamat po! Pagkagadgad natin ng karot, ay isusunod na din natin dyan yung mga gulay na prepare natin kanina. Lagay na natin dyan ang pinong malunggay, pinong sibuyas, at pinong bawang. Then saka isunod ang dalawang pirasong medium size na itlog. Ihalo na din natin dyan ang two teaspoon ng asin, preferred ninyo seasonings, two teaspoon ng paminta, at one tablespoon ng asukal. Lalagay ko na din dyan itong half cup ng cornstarch at one cup ng all-purpose flour. Then saka natin yan halu-haluin hanggang sa mag-combine ng maigi ang mga sangkap. Ginamitan na natin yan ng kamay para naman feel na feel natin ang pagmimix nito. Pwede niyong tikman itong mixture natin guys kung okay na ba sa inyo ang lasa nito.
Kapag okay na ay pwede na natin yang lutuin. Bali dito po ay nagpainit na tayo ng maraming used oil sa ating kawali. Then kapag mainit na, ay isa-isa na nating lulutuin ang mixture. Bali gumamit lang po ako dyan ng one teaspoon na sukatan para mapantay-pantay natin ang sukat ng gagawin nating vegetables. Huwag nyo din po masyadong kapalan ang paggawa nito guys. Baka po kasi mahilaw ang loob nito dahil sa sobrang laki ng nagawa ninyo. Yung ganitong kaliit lamang po ay okay na. Lulutuin lang naman natin itong vegetables hanggang sa maging brown na ang outer layer nito. At kapag gano'n na nga, ay maaari na natin yung hanguin isa-isa. And once maluto na natin lahat, ay ready to serve na itong masustansya at super sarap na vegetables recipe natin. Swak na swak itong recipe natin na pang-ulam, pangpulutan, o kaya naman ay pangpapak lang. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na ding magluto nito.